Vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a sustainable jobs revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Pangulong Marcos Kabrigada humiling ng courtesy resignation sa lahat ng cabinet secretaries. Higit 20 kalihim nagsipag-resign na.
Ang Senado itinakda ng petsa para sa pagko-convene bilang impeachment court para sa trial laban kay Vice President Sara Duterte.
Ang grupo naman or transport groups na petitioners laban sa NCAP, inaaral na ang mga hakbang matapos i-lift ng Supreme Court ang TRO laban dito.
At dating konsehal ng Maynila na wanted sa kasong kidnap or kidnap for ransom, inaresto ng NBI sa NAIA.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide.
Sa tanghali. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon ng Huwebes, Kabrigada, May 22, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, sa detalye ng ating mga balita, pinagsusumite ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng courtesy resignation ang lahat ng mga miyembro ng kanyang gabinete upang muling ayusin ang pamahalaan kasunod ng resulta ng nagdaang halalan. Ayon pa kay Pangulong Marcos, hindi raw ito business as usual dahil nagsalita na raw ang mga tao at umaasa sa pagbabago. Layunin daw ng hakbang na ito na mabigyan ng kalayaan, suriin ang performance ng bawat kalihim at piliin kung sino ang patuloy na magsisilbi base pa sa mga bagong prioridad ng kanyang administrasyon. Tiniyak pa ng Malacanang na tuloy-tuloy ang serbisyo ng gobyerno habang isinasagawa ang transition. Isusulong din ang pagpili ng mga opisyal batay sa kanyang kakayahan, galing at resulta ng kanyang trabaho.
Bagong-bago, Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay na balita mga kabrigada, mga Cabinet Secretary agad na tumalima sa utos na courtesy resignation ni Pangulong Marcos. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Mabilis na tumalima ang mga cabinet secretary sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na maghain sila ng courtesy resignation. Sa mga oras na ito, nasa lagpas 20 na ang mga cabinet secretaries na nakapagsumite na ng courtesy resignation. Kabilang dito sina DILG Secretary Jonvic Remulla, DOTR Secretary Vince Dizon, DSWD Secretary Rex Gatchalian, MMDA Chairman Romando Artes, DBM Secretary Amenah Pangandaman, DOF Secretary Ralph Recto, DOT Secretary Christina Frasco, DMW Secretary Hans Leo Cacdac, gayon din sina DICT Secretary Henry Aguda, DOJ Secretary Jesus Crispin Remulla, TESDA Director General Jose Francisco Benitez, DOLE Secretary Bienvenido Laguesma, DA Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., PCO Secretary Jay Ruiz, Executive Secretary Lucas Bersamin, DepDev Secretary Arsenio Balisacan, kasama rin si Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs Secretary Frederick Go. Nagsumite na rin ang kanyang courtesy resignation Si DAR Secretary Conrado Estrella III, DOE Secretary Rafael Lotilla, DepEd Secretary Sonny Angara, DENR Secretary Maria Antonia Yulo Loyzaga, DND Secretary Gilberto Teodoro Jr., DTI Secretary Maria Cristina Roque, National Security Advisor Eduardo Año at si DOST Secretary Renato Solidum. Karaniwang nakasaad sa kanilang courtesy resignation ang pagsuporta nila sa desisyon ni Pangulong Marcos. Samantala sa ngayon, tanging ang mga kalihim na lang ng Department of Health, DHSUD, DFA, DPWH, gayon din ang Special Assistant to the President, Solicitor General at ang Presidential Legal Counsel ang hindi pa nakakapagsumite ng courtesy resignation. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, isang magandang panimula ayon pa kay Senate President Chiz Escudero ang ginawang hakbang ng Pangulong Marcos na pag-uutos nito sa kanyang mga cabinet secretaries na maghain ng courtesy resignation. Pinayuhan pa ni Escudero ang Pangulo na ilayo ang kanyang sarili sa mga kaalyansa nitong sumisira sa kanyang magandang plano para sa mga Pilipino. Sa kabilang banda, mga kabrigada, wala raw nakita ang dahilan si Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada para mabahala ang publiko sa binitiwang direktiba ni Pangulong Marcos. Ani pa ni Estrada, karapatang gawin ito ng Pangulo dahilan sa diskresyon niya na ito base pa sa konstitusyon. Samantala, minungkahi pa ni Senate Minority Leader Koko Pimentel sa Pangulo na i-recruit ang mga individual na walang ambisyon para sa 2028 upang matiyak na magiging objective at scientific ang mga ito sa kanilang trabaho.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang Senado magko-convene na bilang impeachment court sa darating na Hunyo. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Magko-convene na bilang impeachment court sa darating na June 3 ang Senado para sa pagsisimula ng impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Sa liham nga na ipinadala ni Senate President Chiz Escudero sa Kamara ay nakasaad na sa June 2 ipipresenta ng prosecution panel ang mga articles of impeachment laban sa Vice Presidente. Maaalala sa proposed calendar ni Escudero ay aaprubahan din sa muling pagbabalik na sesyon ang Rules of Procedure on Impeachment Trial. Habang sa July 30 naman tuluyang sisimula ng paglilitis mula alas 9 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Panghihimasok naman ni Pangulong Marcos sa BICAM, mauuwi raw kabrigada sa pag-pressure sa mga mambabatas. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iginiit ni House Deputy Minority Leader France Castro na hindi dapat manghimasok si Pangulong Bongbong Marcos sa Bicameral Conference Committee para sa national budget. Ayon kay Castro, isa itong eksklusibong legislative function at ang partisipasyon ng Pangulo ay mauuwi lamang umano sa pag-pressure sa mga mambabatas at sisirain ang separation of powers. Tungkulin anya ng lehislatura ang BICAM at hindi dapat dinadaluhan ni Marcos dahil banta ito sa kalayaan ng mga mambabatas na magpasya batay sa interes ng mamamayan. Ipinunto rin nito na hindi playground ng Pangulo ang BICAM, bagkus ay dito isinasapinal ng mga kongresista at senador ang pambansang budget. Nilalabag umano ng presensya ni Pangulong Marcos ang prinsipyo ng checks and balances at nagiging banta sa independence ng Kongreso. Muli namang ipinanawagan ni Castro ang full transparency at public scrutiny sa susunod na BICAM sa pamamagitan ng live telecast kung saan dapat ay bukas sa lahat ng Pilipino ang bawat deliberasyon upang tunay na maipaglaban ang interes ng mamamayan. Dagdag naman ni ACT Teachers Representative-elect Antonio Tinio, ang BICAM ay hindi isang secret club para sa presidente at sa kanyang mga kaalyado upang pagpasyahan kung paano gagastusin ang pondo ng bayan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, nanindigan ng pagtutol ang mga transport groups na nagpetisyon noon laban sa No Contact Apprehension Policy o NCAP. Ito ay sa gitna naman ng nalalapit na pagsisimula muli ng pagpapatupad nito sa Lunes, May 26. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Pasang Masda President Obet Martin, sinabi nitong kaya nila ito tinututulan ay dahil sa labis-labis na mga penalties na natatanggap ng mga operators. Giit pa nito, hindi naman sila ang gumagawa ng violation kung hindi ang mga driver. Anya, very unfair ito para sa kanila.
Dito, ang sinosumon, kinukuha ang plate number, kung sino ang name of operator, doon pinabadala ang summon at kami ang pinepenalize, which is very unfair sa aming public transport na mga magkakasama.
Maliban dito mga kabrigada, naniniwala rin ang grupo na dapat ay magkaroon ng independent body na didinig sa mga violation imbes na ang Metropolitan Manila Development Authority o MMDA. Anya, dapat ay LTO na ang gumagawa nito. Samantala, idiniin naman ni Altoda President Boy Vargas na dapat ay mayroon na munang konsultasyon sa transport sector bago na lift ang TRO.
Sana po bago pag-consultation muna, patawag niyo po ang public transport. Patawag niyo po kami para makapagbigay naman po kami ng suggestion. Dahil kasi baka po mangyari na naman, eh yun nga po, magreklamo na naman kami na kaya kailangan kung talagang gusto nilang pagandahin ito, eh konsultahin naman nila po kami.
Sa huli mga kabrigada, sinabi ni Martin na makikipag-ugnayan sila kay MMDA Chairman Don Artes para sa mga susunod na hakbang at maiparating ang kanilang mga hinaing. Magpupulong din sina Martin, Vargas, iba pang transport groups kasama ang kanilang legal team para alamin ang mga legal na remedyo sa issue.
Umahataw Brigada Balita Nationwide.
Mahigit 100 driving school, mga kabrigada, sinuspinde ng LTO matapos makitaan ng iba't ibang paglabag. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nasa 107 driving schools ang sinuspinde ng Land Transportation Office sa loob lamang yan ng 2 linggo matapos makitaan ng iba't ibang paglabag. Matatagpuan ang mga ito sa National Capital Region, sa Central Luzon at sa Calabarzon. Ayon kay LTO Chief Asec Vigor Mendoza, karamihan sa paglabag ay no-show at hindi pagsunod sa tamang theoretical driver's training. Nag-issue na ang LTO ng show cause order sa mga ito para magpaliwanag. Giit ni Asec Mendoza, wala nang takas ngayon dahil malinaw ang utos si Transportation Secretary Vince Dizon at ni Pangulong Bongbong Marcos na higpitan ang sistema. Patuloy ang pagtutok ng pamahalaan sa mga reforma sa transportasyon upang matiyak ang kaligtasan at kalidad ng serbisyo para sa lahat ng motorista sa bansa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang BI nilinaw na haharap muna sa kaso ang mga dayuhang nahulihan ng higit sa 400 million pesos sa Cebu bago ipa-deport. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Ipinaliwanag ng Bureau of Immigration o BI na tatapusin muna ang mga kaso ng grupo ng mga foreigners na nahuli sa Cebu at nakuhanan ng milyon-milyong halaga ng pera bago ituloy ang deportation proceedings. Sila ay ang mga dayuhang may hawak umanong 400 million pesos at nahuli 3 araw bago ang halalan. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay BI spokesperson Dana Sandoval, sinabi nitong gugulong muna ang mga kasong kinakaharap ng mga dayuhan bago ikasa ang pagpapaalis sa mga ito.
Although po, ang di po ibig sabihin nun na i-deport na natin sila kaagad, ang gagawin po is sabay pong aandar ang kanilang local cases here in the Philippines as well as their deportation case. Once matapos po ang local case, kung sila po ay hatulan ng korte ng pagkakakulong at na-serve na po nila yon, saka po tayo mag-i-implement ng deportation.
Paliwanag pa ni Sandoval, sakaling magpiyansa ang mga foreigners sa kanilang local cases, mayroon pa rin umano silang immigration case. Dahil dito, hindi basta-basta makaalis ang mga dayuhan hanggat hindi na isa sa pinal ang kanilang mga kaso.
So pwede po kunin ng immigration ang kustodiya itong mga ito because their bail is for their local case here in the Philippines. Sa ganyan po, hindi naman po sila din makakaalis dahil sila po ay nag-undergo ng deportation proceedings.
Oo.
Hindi po tayo makakapag-implement ng deportation hanggat hindi finalize yung mga local cases dito sa Pilipinas.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang PNP chief naman nanindigang walang balik, lipat or promosyon para sa tiwaling pulis. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ng liderato ng Philippine National Police na wala nang pagbabalik sa serbisyo, paglilipat ng destino at promosyon sa mga tiwaling pulis. Ayon kay PNP Chief General Rommel Francisco Marbil, kapag napatunayang sangkot sa anumang uri ng katiwalian ang isang pulis, hindi na ito maaaring ibalik sa dati nitong unit. Sa halip, ilalagay siya sa Personnel Holding and Accounting Unit ng PNP hanggang sa tuluyang magretiro. Nilinaw ni Marbil na ang PNP ay hindi isang rehabilitation center at hindi na uubra ang paglilipat-lipat ng mga tiwaling pulis. Bahagi ito ng pinaigting na internal cleansing campaign ng pambansang pulisya na layong ibalik ang tiwala ng publiko sa kanilang hanay. Maalalang una nang inatasan ng PNP Chief si PNP Deputy Chief for Administration Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. upang pangunahan ang pagpapatupad ng internal reform sa organisasyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, pagkalapag pa lamang sa NAIA, agad na pong inaresto ng National Bureau of Investigation ang isang lalaki na dating konsehal ng Maynila na wanted sa kasong kidnapping for ransom. Kinilalang suspect na si Roderick Dayanan Valbuena, isa sa limang akusado sa kasong isinampa sa RTC Branch 61 ng Makati City. Ayon sa NBI, agad nilang inaksyonan ang impormasyon na darating si Valbuena mula Las Vegas at inaresto siya ng NBI International Airport Investigation Division. Siya ay dinala sa NBI National Capital Region para sa dokumentasyon at agad ding inilipat sa NBI Detention Facility sa Muntinlupa City. Naibalik na rin ang warrant sa korte.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Kabrigada, patuloy pa rin pong magpapaulan ang ilang mga umiiral na weather system sa bansa. Umiiral pa rin ang Intertropical Convergence Zone o ITCZ na magdadala ng mga pag-ulan sa bahagi po ng Mindanao. Easterlies naman ang magdadala ng mainit na panahon pero may kasamang mga kalat-kalat na pag-ulan sa Metro Manila at nalalabing bahagi po ng ating bansa. Sa ngayon, wala nang binabantayan ng PAGASA na low pressure area sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Sa kabila nito mga kabrigada, meron pa rin ilang mga areas na inaasahang makakaranas ng matinding init. Sa heat index forecast ng Weather Bureau, inaasahan ng hanggang sa 46 degrees Celsius na mararamdamang init sa Dagupan City, Pangasinan at dyan sa Aparri, dyan naman sa Cagayan.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Nahulog. Kaya hinayaan ko na tapos.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.